10 tips at paraan na epektibo na dapat mong gawin kapag umayaw na sa iyo ang taong mahal mo. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka? Sana ay nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Alam mo, lahat tayo dumaraan sa hirap, lalo na kapag iniwan tayo ng taong buong puso nating minahal. Ang sakit, di ba? Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangang pagdaanan yan ng mag-isa. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang ilang simpleng tips at paraan kung paano mo haharapin ang ganitong sitwasyon. Hindi para magmukhang malakas kundi para unti-unti mong maibalik ang lakas at saya na deserve mo talaga. Narito ang 10 tips at paraan na makakatulong sa iyo para gumaan ang bigat sa puso mo. Ang unang nararapat mong gagawin kapag umayaw na ang mahal mo. Number 1. Tanggapin ang katotohanan. Kaibigan, unang hakbang ang pagtanggap. Totoo, mahirap. Pero mas mahirap kung paulit-ulit mong ipinipilit sa sarili mo na baka magbago pa siya, baka bumalik pa siya, kahit malinaw nang hindi na. Hindi ka matatalo kapag tinanggap mo. Sa halip, doon ka lang magsisimulang lumaya at gumaling. Number 2. Huwag pilitin ang ayaw na, huwag mong ipilit ang taong ayaw na. Alam kong gusto mong kumapit, pero isipin mo, kung siya mismo ang bumitaw, anong laban mo? Ang pagmamahal ay hindi puwersahan. Masakit mang pakawalan, pero mas masakit ang pilit na hawakan ang taong matagal nang wala sa'yo. Number 3. Bigyan ng espasyo ang sarili, hayaan mong maramdaman ang sakit. Umiyak ka kung kailangan. Huwag mong itago, huwag mong pilitin na magpanggap na okay ka kung hindi pa. Ang espasyo at oras para sa sarili mo ay mahalaga, dahil doon mo matutuklasan na kahit wala na siya ay kaya mo pa rin. Number 4. Huwag sisihin ang iyong sarili, siguro tinatanong mo sarili mo, ano bang mali ko? Saan ako nagkulang? Pero tandaan mo, hindi laging ikaw ang dahilan. Minsan kahit ibigay mo lahat, hindi pa rin sapat, at hindi ibig sabihin nito na kulang ka. Minsan, hindi lang talaga kayo para sa isa't isa. Kaya huwag mong ubusin ang sarili mo sa sisi. Number 5. Kausapin ang mga mapagkakatiwalaang tao, may mga kaibigan ka, may pamilya ka, may mga taong handang makinig. Huwag mong kimkimin ang sakit ng mag-isa. Dahil minsan, ang simpleng pakikinig ng isang kaibigan ay sapat na para gumaan ang loob mo. Hindi mo kailangang dalhin lahat mag-isa. Number 6. Ituon ang pansin sa personal na pag-unlad, huwag mong gawing dahilan ng pagbagsak mo ang pag-alis niya. Gawin mo itong pagkakataon para ayusin ang sarili mo. Simulan mo yung mga bagay na noon ay isinasantabi mo. Pagtuunan mo ng oras ang sarili mong pangarap. Tandaan mo, habang inaayos mo ang sarili mo, unti-unti ring gumagaling ang puso mo. Number 7. Alagaan ang kalusugan. Kapag malungkot ka, minsan wala ka ng gana kumain, wala ka ng gana gumalaw.
Pero tandaan mo, ang katawan at isipan mo ay kayamanan na kailangan mong pangalagaan. Kumain ka ng tama, magpahinga, at alagaan ang isip mo. Kapag malusog ang katawan at kalmado ang isip, mas makakaya mong lampasan ang sakit. Number 8. Iwasan ang pakikipagbalikan dahil sa kahinaan. Alam kong may mga oras na gusto mong bumalik. Kasi natatakot kang mag-isa. Pero tanungin mo sarili mo, babalik ka ba dahil mahal mo pa siya, o dahil ayaw mong maramdaman ang lungkot? Kung babalik lang siya dahil kinulit mo, mas masakit kapag iniwan ka ulit. Piliin mong maging matatag kaysa paulit-ulit na masaktan. Number 9. Matutong magpatawad. Yes mga kaibigan, dapat matuto tayong magpatawad. Huwag mong hayaang kainin ka ng galit. Hindi ka makakabangon kung dala mo lagi ang pait. Ang pagpapatawad ay hindi laging para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Kapag pinatawad mo, ibig sabihin pinakawalan mo na ang bigat na sumasakal sa puso mo. Doon ka lang magiging tunay na malaya. At ang huli at number 10, na dapat gawin kapag umayaw na ang taong mahal mo ay buksan ang iyong puso sa panibagong pag-ibig, sa tamang panahon. Alam kong ayaw mo na munang magmahal. Pero tandaan mo, hindi lahat ng tao ay katulad niya. Hindi lahat iiwanan ka. Hindi lahat sasaktan ka. Bigyan mo muna ng oras ang sarili mong maghilom, at sa tamang panahon, darating ang taong ipaparamdam sa'yo kung bakit hindi nagtagal ang mga nauna. Kaibigan, masakit mawalan ng minamahal. Pero tandaan mo ito, hindi natatapos ang mundo dahil iniwan ka niya. Ang bawat sugat ay pagkakataon para maging matatag. Ang bawat pagtatapos ay daan tungo sa mas magandang simula. Huwag mong hayaang sirain ka ng isang tao. Huwag mong kalimutan na sapat ka, mahalaga ka, at karapat-dapat kang mahalin. Maraming salamat mga kaibigan sa pakikinig at sana makatulong sa iyo ang mga nagsilbing mga payo sa videong ito. Hanggang sa muli.